Siyempre, dahil lalamigan na si Daddy D, nagkape na! Ayan. <laughs> Ayan po, maulan na naman dito sa Kabukiran. Ayan, maulan din po dyan sa inyo, alam ko. Pero wala pong pasok. Pero hindi naman po titigil ang ating buhay dahil lang sa pag-ulan. Ayan, kami po ni Daddy D ay maraming ginagawa sa ngayon. <laughs> Tingnan niyo po kung anong ginagawa ni Daddy D. Konting life updates lang, update lang. Ayan. <laughs> Si Daddy D po ay naglilinis ng aming grass. Ano nga to? Yung parang fake grass po na nandoon sa kulungan ng aming mga muning. Kasi po, tinanggal ko po yan one week ago, last week pa. Inalis ko po yung mga gamit nila. Ayun nga po yung iba. Nasa ulanan pa kasi pinauulanan ko <laughs> para malinis. Oh, pero yan, kinaskasan ni Daddy D dahil nga po kami naman ay naglalaba. O, yung sabon po na pinaglabahan po namin. Ayan, naglalaba pa kami for today's video kahit maulan. <laughs> Kaya po talagang buhay. Hindi tayo titigil. Ayan, oh. Apakasipag naman ang daddy ding yan. Kailangan po kasing malinis para pag napasadahan ng ulan, at least po, malinis na siya. Nito po kasing nagtag-ulan, tinirhan po ng mga langgam ang ilalim. Tapos nagkaroon po talaga ng maraming lupa na hindi po halos matanggal. Yan po yung, kaya binaklas ko po yan. Wala pong sapin ngayon yung mga muning ko. Pinapapasok ko po yung nasa loob po ulit ng bahay, yung aking mga muning. Pero yung mga outdoor ko, pinasok ko muna sila dyan. Sila yung nandyan sa cat house, yung aking mga outdoor kasi nga, kawawa naman na tumuulan. Ayan, kaya yung mga muning ko na sanay sa loob ng bahay, ayun, nasa loob po ulit sila ng bahay. Dad, malamig na! Enough na! Ayan, sabi ko nga po, kahit na maulan, ayan, <laughs> naglalaba kami ni Daddy D dahil walang pasok. Hindi naman po kami nakapaglaba nung weekend dahil nasa, ano po sila, nasa travel. Ganito po kalakas ang ating ulan ngayon.
Update po tayo ng ating mga prutas. Tingnan nyo po.
Kuha mo ano?
Grabe na po. Ang ganda-ganda na po ng suha. Tingnan nyo po maigi. Yan. Kaya lang ang bibigat na ng mga tangkay, mga sanga. Ayan, ang dami po doon, no?
Yung bayabas, nagbunga na rin eh.
Ang dami po dyan.
Yung bayabas malaki na yan.
Yan, ang dami po. Tapos yun nga, yung sinasabi ni Daddy D, yung bayabas, oh, ang dami pong bunga niyan. Ito, yung aming pong kalamansi na tanim, ang dami na pong bunga ngayon. Mamaya lalapitan po natin pag hindi na masyadong malakas ang ulan. Oh, syempre, mas gusto nating mag-update ng umuulan, oh, di ba? Talagang feel na feel <laughs> natin. Ang buhay raining. At tingnan nyo naman po yung mga tinanggal ko doon. Kaya po nakasabog yan dyan. Sobrang dami po kasing langgam. Hindi ko siya maano, kaya pinaulanan ko na lang. Grabe po ang ulan ngayon.
Yung
Yan, Dad, kailangan mabombit natin yan. Ano po yan, mga galing po sa loob ng cat house namin. Tinga po yung kanilang patungan. Nilanggam po talaga, as in. Ganyan po kalakas ang ulan. At ang ilog po kagabi pa lang ay medyo malalim na po. At baka po umapaw talaga. Ngayon po, ngayon po ang aming kalamansi ay eto na. Ayan, may konting update tayo kahit umuulan. Mag-update po tayo ng kalamansi natin. Ayan po, kung titingnan nyo. Ang dami na pong bunga. Ayan, may mga bunga na po. And then, ito po, dumami na po yung bunga. Ayan, oh. Napitasan ko na rin po yan. O, diba? Napapakinabangan kahit bansutin. O. Pitas na po yan. At ang itong bayabas po ay napakadami rin bunga. Ito po yung advantage naman ng rainy season. Yung mga fruit-bearing trees natin, namumunga po yan. Kaya kahit umuulan, sige lang tayo, mag-update tayo. Para may, may ano tayo, may rainy effect. Uh, maganda, maganda po kasing tingnan yung paligid kapag umuulan. Maganda lang tingnan pero sobrang lamig po. Yan, ganyan po kami pag sa bukid. It's raining. Masyadong maulan. Yung cat house ko po ay balot na balot yan. Balot yan hanggang doon sa kabila. And then ito po, ano po ito, yung guava na malalaki din. Meron din po ito mga bunga as of now, ayan. Kaya lang di ko po sure kung magiging buo dahil nga maulan. Ayan, oh. Tingnan po natin ng konti. Hindi naman po mababasa yung aking cellphone siguro dahil sa napakanda, napakaganda kong payong. Wow.
Ayan, oh, ang dami pong suha. Yan po yung blessing naman ng ating rainy season. Tingnan nyo po kung gaano kadami. Ayan. Ayan po, oh. Sobrang daming suha namin ngayon. Maraming bungang bayabas. O talagang mag-update talaga tayo. Yung rainy season talaga. Yung umulan talaga yun. <laughs> Ganda na. Mas maganda, no? Ganda tingnan po, oh. Pag umuulan. Maganda tingnan pag umuulan nga, Dad, oh. Grabe po, ang daming bunga ng bayabas. O, ito na po yung aming ano, malapitan. Yung aming cut, uh, carpet, grass, fake grass carpet. Hindi ko po alam kung anong tawag dito. Fake grass po yan, carpet. Ayan. Magaan lang naman po yan. Hindi naman siya rubber na mabigat. Medyo magaan lang yan. Kaya okay lang siya sa bakod kasi mas malilinis po pag nakasabit. Ayan. Yung atin pong malunggay, eh, malaki na. Pero yung dito po, parang na-over po siya sa water at medyo nawala yung mga dahon. Pero mukha naman po hindi patay. Hindi siya namatay pa. Ayun. Yan ang ating mga ano, mga paligid dito ngayon sa area. Sobrang lakas din po ng ulan talaga. Ingat-ingat po tayo. Siyempre, dahil lalamigan na si Daddy D. Nagkape na! Ayan. <laughs> Ang mga sinampay naman po namin ayan ay sa loob po ng bahay namin yan sinasampay. Dinadryer po namin yan ng maigi. Ayan, may dryer naman po kami dito. Kaso, medyo tumutulo na nga po. Ito po ang mga kailangan namin palang aksyonan pag nagka-budget-budget. Dahil ayan po, hindi po kami makatapos ng paglalaba kasi tumutulo po sa area pala na to na. Ayan. Medyo matagal na rin po kasi, luma na din. Nasira na yata yung mga ano sa taas, ano?
Mga ko lumber.
Saka yung coco lumber po kasi kumak...
Kakatat yan eh. Kinakalawang ang ano, kinakalawang yung mga pakuan.
Ito po, oh. Ayan, sabi ni Daddy, di kinakalawang daw yung mga pamakuan niya. Saka parang lumiliit siya, Dad, no?
Lagnas ka kasi ano, tobras to. Yung mga pinagpakuan.
Oh, naagnas na. O, tingnan nyo naman po, paano naman kami niyan makakapaglaba dyan? Ay, dyan, na, dyan nga nakalagay yung mga dryer namin. Saka ano, oh, ayan. Oh, ayun. Oh. Kaya nag-update-update muna kami. <laughs> Ayan, pakabila po kasi yung aking video. Siyempre, mas maganda po kasing magkwento kung nakikita po ninyo. Ang hirap naman ikwento ng pagganon. Tapos igaganon ko lang. Oh, ayan, oh, di ba? Maganda yung ganon nakikita ninyo.
Yan po yung mga bagay na kailangan pa naming aksyonan sa mga susunod na panahon po. Medyo malaki-laking budget, budgeting din po yung kailangan namin dyan. At syempre, kailangan din po ng plan para at least hindi na magkaganyan ulit. Nakabasa po kasi talaga. Yung coco lumber po pala ay parang lumiliit. Parang naagnas-agnas yung kanyang kahoy. Kaya nagkaroon na ng tulo na madami.
Nakakalawang sa ano? Sa yero yung kanyang kapal.
Saka yung kumakalawang nga yung ano, yung mga yero namin. Tapos dito sa side na to, talagang siguro meron na ring mga butas dad na.
Hmm.
Kaya ganyan na po. Pero sa loob ng bahay naman, okay naman, wala naman. Kaya lang dito sa aming labahan nga. Eh ngayon, ngayon talaga kami naglalaba.
Yung palabahan yan.
Dahil nga syempre ngayon yung walang pasok. Kala namin kanina kasi yung rainfall warning na yellow, medyo wala halos ngayon po. Nag-heavy rain na po siya. Baka parang nasa orange na rin po to ngayon. Ayan. <laughs> Ayan po at tumila ng ulan. Babanlawan na ni Daddy D ang ating carpet.
Hindi na dali ng ulan ay.
Hindi nadali, no? <laughs> Hindi, nadali rin. Kaya lang hindi masyadong ano yan. Yan, pressurized yan eh. Oh. Ayun, no? Kailangan talaga ng banlaw. Anuhan kasi ng lupa talaga yan. Yung ano na yan po. Nalagyan ng maraming lupa. Palagi ko namang winawalis. Kaso nga lang, iba pa rin yung ano talaga. Yung mawashing. Ayan. Ang tanong, kailan kaya yan matutuyo dyan? <laughs>
Hanggang sa umaraw yan eh.
Ha?
Hanggang sa umaraw.
Ayan, umambo na naman, Dad.
Umaraw na naman eh.
<laughs> Dad, basa ka na naman.
Saan naman talaga tayo?
<laughs> Kuha po ako ng payong. Napakabongga kong payong. Wow. Ayan. Oh. Ano? Ako to! <laughs> Si Brutus. Hmm. Talagang kailangan pala banlawan, ano? Ayan, oh. Kulay ano siya?
Kulay ano?
Kulay lupa.
Kulay ito ko nagata.
Choco na gatas. Kulay choco na gatas. Ah. Umaambo na naman po. Ang akala namin ay medyo okay na.
Para malinis talaga.
Pero ayan. Malinis na malinis na. Ikot si Daddy D sa kabila. Hilain mo, Dad. Pahila, Dad.
Yan. Kailangan talaga ma-pressurize, no? Madiinan. Ayan. Wala naman pong masyadong signal-signal ang ating bagyo. Pero, ay ano pala siya? Hindi, bagyo ba yon? Hindi pa, no?
Pressure lang.
Low pressure pa lang siya. Tapos habagat po kasi. Ayan, nakakatuwa yung ating mga bayabas po dito. Ayan, may mga bunga na po. Sobrang dami. Over na naman to. Tapos sabay-sabay. Yan lang mahirap sa bayabas na to po. Sabay-sabay talaga siyang nahihinog. Hindi naman namin halos maubos. Ah, dito pala yung part ng suha kanina na hindi natin masyadong makita. Ayan po. Kasi umuulan kanina masyado. Oh, ay, napataka. <laughs> Ayan. Ayan po, from time to time ay mag-update-update lang po kami ng aming mga buhay-buhay kapag hindi po kami masyadong busy at, maka- at meron po kaming mga ganitong bakanteng oras. Bibigay po kami ng kahit paano ng pakonti-konting updates para naman hindi rin kami makalimutan. <laughs> Ayan. Pasensya na po dun sa mga naghihintay ng maraming vlog. Hindi po talaga kami makapagbigay ng maraming vlog sa ngayon dahil marami rin po talagang pinagkakabisihan sa buhay, especially po sa school talaga. Maraming marami po kasing mga ginagawa ngayon. Siyempre, panibagong ano na naman, semester, panibagong trabaho, panibagong gawa na naman po ng mga kung ano-ano sa school. At alam po yan ng mga teachers, talagang mga trabaho po talaga. <laughs> Kaya pasensya na po kung paminsan-minsan lang kami mag-update. Ayan, maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa aming channel. Pwede nyo po kaming i-follow sa aking Facebook account, Josephine Guansing de Dios po. At Shopee affiliate nga po ako at marami rin pong mga paninda doon na pwede ninyong tingnan. Baka sakali pong makapag ano kayo doon, makapag click-click. Ayan, makapag check out sa Shopee. Yung mga iba pong mga tinatanong ninyo ng mga gamit kung saan nabili ay doon ko po ilalagay. Ayan po. Patanong na lang po dito. Pa-comment na lang po sa comment section kung ano po yung mga nakikita ninyo sa amin kung saan namin nabili. Pwede ko pong hanapin doon yung at ilagay doon yung mga link. Ayan, ang kay Daddy D naman po ay Dante de Dios. Thank you so much po. Maraming maraming salamat. And mag-ingat po tayong lahat dahil malakas din po ang ulan sa iba pang parte po ng ating, ang ating Pilipinas talaga, ng ating bansa po. Ayan, Ber month na. Merry Christmas na po in advance. <laughs> Wow!